Okay, good morning. Ganito ang umaga rito. Time check. 7:15 ata. Tingnan nyo naman. Diba? Ay, sasakyan. Let's go, guys!
Guys, good morning pala. Welcome again sa TeamPerezVlogs. Ngayon ay nandito kami sa Bel Air, Maryland para magpipick up kami ng item na galing sa Facebook Marketplace. So, guys, actually dito sa Amerika, popular yung usapan tungkol sa Facebook Marketplace, yung mga marketplaces, yung mga online ganito. Which is napaka-convenient kasi if meron kang gustong bilhin ng mga murang bagay, magagawa mo siya at makakatipid ka. Alam ko sa Philippines may ganun din eh. Tapos sa ibang country, pero mas ramdam ko yung popularity ng marketplace sa Facebook dito sa Amerika. Kasi as in talaga ang aayos ng mga binibenta nila. So ngayon, tapos usually hindi na magmi-meet up, kukunin na lang sa bahay, gagaya ng ano yun ko, kukuha kami ng ano yun, ng bike rack para sa kotse. Kasi bumili kami nga ng bikes. Sabi sa akin ng seller, iiwan na lang daw yung item sa labas, tapos i-shoot na lang daw namin sa porch niya yung pera. Kasi work from home siya, may something na meeting yata siya. So, 7 minutes lang nagpapabarya lang kami. So, yun. Tas afterwards, may pupuntahan kami para may titingnan kami somewhere sa Arundel Mall or Mills. And, yun. If may question pa kayo regarding sa buhay-buhay Amerika, sa pagiging nurse dito sa US, comment down below and sasagutin natin yan. Hindi man lang agad-agaran, pero we will try. I'll try my best to answer those questions.
Hello guys! <clears throat> Welcome to TeamPerezVlogs! Whee! Nandito kami ngayon sa Arundel Mills Mall, para siyang outlet mall dito sa Maryland, sa may Baltimore area.
Arundel County. Ay, hindi pala.
So, ayun. Naghanap kami ng bisikleta ulit for today. Kanina kinuha namin yung bike rack from Facebook Marketplace. Ayun, pupunta kami sa mga shops dito looking for another bike. Let's see kung ano mahahanap namin. Let's go!
Another duster. Tingin si Dad.
Yeah, what do you think? It's like
You try, not me. Of course, you will lower down the... Is it this?
Let's say, yeah.
I think that's it.
I think that's the <laughs> yeah. That's the lowest that you can go.
So, yun nga. And then, han, adapter.
Yeah.
Oh.
<clears throat> So, meron siyang, ito yun. So, ito yung charger niya. Kapag, kasi wala pang solar panel, saan namin bibili. So, ito yung charger. Yung normal charger at yung charger para sa from car. Yun. Kasama siyang ganyan. So, may lagayan.
Ang ganda, may bag pa siya.
Tapos, ito yung actual na power station.
Yay!
So, hindi naman nagba-brown out dito, guys. Pero, in case, pwede mo siyang gamitin. So, paano ba ito i-turn on? Yun, guys, pag-aaralan muna namin kung paano ito nag-work. Pero, yun nga. Jackery. Top rated to na ano eh, na power station. Kaya ito yung napili namin.
Yes, popular siya.
Yeah. Highly recommended to eh.
So, magkano siya, Han?
159.
170.
Mga around that price.
Yan, 70.
It's charged 46%.
So, yan. On niya na.
Dito siya isasaksak pag i-charge. Dito yung mga output. There. So, pwede siyang USB. And then,
Pwede rin siya sa ano, Type C.
yeah, Type-C USB. And then yung regular power. So, ito.
So, what's that?
Don't know what it says, 12 volts, 10A. So, there. So, yun lang guys.
Camping ready!
So, sa mga next camping, eh, gagamitin natin to. So, we'll see kung paano siya mag-perform. Yun lang.
Bye!
Good afternoon guys! Happy Father's Day! Nandito kami ngayon, TeamPerezVlogs, sa may Trek Bike Store. Saan lugar nga ba to?
Hindi ko alam. Ellicott City.
Ellicott City, guys. Ellicott City, Maryland. So, titingin kami ng mga bisikleta ulit. Tapos, ang plano is bibili ako ng bike ko. Pero pag may nagustuhan siya, bike niya <laughs> bibilin. Tapos sa akin na naman yung binili niya nung una. Di ba, Rap? Yeah. So, ayun. Welcome to TeamPerezVlogs. Samahan nyo kami mag-check ulit ng mga bisikleta. And pag-usapan natin kung paano yung bike, mga ano dito, mga sistema ng pagbibisikleta dito sa US, dito sa Maryland. So, ayun. Please don't forget to like and subscribe sa TeamPerezVlogs. And let's go!
Ito nga guys, videoan ko daw sabi ni Madam. Madam!
This is Bike Era 101.
So track. Wow, let's go. Let's track.
So you've got two buttons on each side. Each side you go into easier.
They have Electra.
So
Wow, it's cool. On, I'm gonna go to the bathroom if they have one.
They have use.
I think they have more than Trek, right?
I don't know. It's Trek shop, hon. So it's Trek.
Maxxis na yung gulong.
Maxxis. Kita mo yung price? That's 1,390.
So what were you looking for? Marlin again, right? Yata ito.
I love the color.
Yeah, 29. Large 29.
Ito din.
Holy crap, man. I love
Black tas red siya.
Yeah.
Mami!
So now, this is the situation of our car. And Rafa. So, yan na guys. Ito na po. Pero this is supposed to be in this side.
Sige, put mo dyan, mami.
I think on this side. Not wibble. Okay, he closed the car.
There's a boat. So, one boat, two boat, both of them. Tignan mo yung ano, <clears throat> yung mga barko. They're not for sale. Yes, they stop. Hello guys! Good morning! Welcome to TeamPerezVlogs. For today's video, pumunta tayong Costco. Mag-grocery sandali at magpapagas. Mura ang gas sa Costco. Ewan ko lang kung tumaas ngayon dahil sa giyera sa Iran and Israel.
Ay, oo nga.
Pero sana ano, Tawag doon, matapos na yun, wala nang giyera, para ano, peaceful lang. Well, anyway, God bless sa lahat. Samahan nyo kami ngayon para magpag-asa, <laughs> mag-grocery sa Costco. Tara, let's go!
Guys, so storage. Date guys, ito na yung mga na lagay namin sa cart. May tubig, may oil, may tonkotsu pang pa-kidney issue. At let's look for something else. So, ayan ang mga pinamili ni Rafa. Mga Aveeno. Oh. So, yun na nga guys. Galit-galit na muna. Order ni Rafa ay sisig silog.
Sisig silog.
May nilagang sabaw. Ako ay minudo at dinakdakan na may kanin. Meron kaming uwi sa bahay to. Shanghai at kay Daddy. Ano yung sa'yo, Han?
Kare-kare laing.
Kare-kare at laing. Yan. At may extra halo-halo. Kain?